Yun mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Project update natin itong Bayombong project po natin, ano. So sa unang phase mga idol ng ating kontrata ay tapos na po sana. Last week pa ito. Subalit may naging additional po sa ating ginagawa po dito, ano. So kumpletuhin na lang natin mga idol yung tinapos namin dito ng 9 days. Bali pang 9 na araw po namin ngayon bago nag-holidays. Hindi naman po kami nakapasok ng 3 araw. Yun ang mga par. So eto yung nauna nating video na dito mga idol ay ito yung unang tiniles po namin, ano. Yan sa receiving, part ng receiving, then living area na, room 1. Yan. So lahat po ng ginamit dito na tiles mga idol ay porcelain po, ano, na 60 by 60. Yan, no. Room 2. Then dito sa may kitchen. Yan, 60 by 60. Then sa may sink, ano, yan po yung ginamit na tiles. Ceramic po yung ginamit dito sa may lababo niya. Then yung natira natin mga idol sa baba, nilagay natin sa baba. So hindi rin lang makikita yan mga idol pag meron na yung ano, yung cabinet niya. Then dito mga idol, ito yung naging additional yung sa hagdanan, ano. So na-tiles ko na rin po yan, naikabit ko na yung stair nosing. Then ginagrout na. Itong sa common CR mga idol, ayan o. Tapos na rin po ito. 30 by 60 po yung sa wall, and then 30 by 30 po yung sa flooring niya. So yung water closet, and then yung wall hung lavatory. Yung hindi ko na lang nikakabit dito mga idol ay yung sa ano, sa shower. Ibilit pa lang. Then kakabit na rin mga idol yung sa exhaust fan niya. And then good news po sa mga kasama natin dito mga idol, sapagkat magtuloy-tuloy na po yung gagawin po namin dito, ano. Pipinturahan na po itong sa bahay. So ito yung naging additional mga idol, itong hagdanan. So glaze yung ginamit dito mga idol, pero huwag kayong mag-alala. May stair nosing tayo dyan. Ayan, o.
Yan, ito yung sinasabi kong good news, ano mga idol. Yan. So unang phase ng ating quotation mga idol, hindi nakasali ito. Pero pinagpatuloy na po ano ni sir itong sa finishing dito sa second floor. Then hopefully, itatiles na rin po siguro ito. Then yung mga bakal dito mga idol na existing na hindi namin naputol nung yung huling punta namin dito, yan, naputol na po lahat. Then magkakaroon tayo ng railing dito, grills na rin po yan. Then yung gabay dito sa hagdanan, gagawin na rin po ito. Then dito mga idol, magkakaroon ng malaking pagbabago dito sa harapan niya. So ididiretso na namin itong ang ingay mo naman. <laughs> So magkakaroon ng malaking pagbabago dito mga idol. Ididiretso na daw ito. Itong slab. Mag-additional po kami dyan ng halos 70.70 meters. So magchichipping kami dito may slab para may magkaroon ng splice yung aming ano dito, dugtungan. So halos matapos na po dito lahat yung sa palitada, mga column na lang, then beam. Then yung mga door jamb niya, yung mga hamba. Yan o. Napalinisan na rin po dati dito sa taas. Ano. How's your day, Amila? Good. Good? Good. You put the skim coat inside. Aga. <laughs> Aga ngugas ah, wow. <laughs> Yan, so napa-clearing na rin po natin lahat yung mga waste dito na nagkalat. Tabi mo nga yung kan. Tabi mo yung bakal dito ah. Ginagamit natin yan sa extension.
So dito mga idol, may nag-comment ba't daw hindi natin tinago yung beam ano ito. So existing na po kasi dati itong mga beam niya. Kumbaga pinatong lang natin mga idol itong slab doon sa beam. Kaya po nagkaganyan. Ayaw naman nating saktan itong beam mga idol. Baka magkaroon pa ng reaction yung building ano. So half na po kasi yan na nabuhusan noon. So may nakalitaw lang siyang bakal na ganyan. Kaya ganito na lang yung ginawa namin ng mga idol. Dati na po kasi yung beam na yan. Kaya hindi na po namin tinago. Yan, malinis na. Yan, so pipinturahan na rin po lahat ito. Then sa wire, sa electricals niya mga idol, okay naman na po yan. Kung halimbawa may additional sa mga kisame and then sa pin light, nakaabang na po lahat yan. Yun mga par, so yan po yung update ng ating Bayombong project ano po. So napakalaking good news po yung binigay sa atin ni Sir kanina. Dahil tatapusin na daw natin itong bahay niya dito sa Bayombong project ano po. So yan muna yung update ng ating ginagawa dito sa Bayombong ano po. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.